Ayan guys, good morning, good morning. Ayan, namasyal kami ng aking asawa dito sa Lamesa Ecopark. Dito at nagparking na kami ng aming tricycle. So, ayan guys, sa labas pa lang kami ay kita nga dito yung mga puno. Ito nga guys, bago tayo pumasok nga dito sa Eco Park ay kailangan tayo mag-entrance. Magbayad muna tayo guys at nasa halagang forty pesos ang bayad dito. So dalawa kami ng aking asawa kaya eighty pesos ang aking binayaran. Ayan nga at excited na akong pumasok dito sa loob na ito. Ito at mga nagagandahang mga puno ang makikita nga natin dito. At hindi nga lang naggagandahan kundi nagtataas ang mga puno. Meron din dito tayo makikitang mga halaman. Ayan at dito ay tuloy-tuloy tayo sa ating paglalakad. At nakaka-relax nga ang tingnan ang ating mga dinadaanan. Makikita mo yung mga green na mga puno, halaman. O ayan ang aking asawa, lakad-lakad muna kami. Ang sarap maglakad-lakad dito at mag-jogging-jogging. Bali guys ay nakapunta na ako noon dito, pero matagal naman na yun. Bali pangalawang punta ko na rin dito.
Masarap ditong mag-relax-relax. Ayan, nakakawala ng stress. Ayan nga guys, may nakita tayong nagja-jogging. Location po nito guys ay sa Fairview, Quezon City. Tuloy-tuloy tayo sa paglalakad. Dito nga ay natanaw namin ang pinaka-gate ng swimming pool. Sa pagkakataong ito guys ay sarado pa hanggang sa ngayon ang swimming pool. Mula nga guys nung nag-lockdown hanggang sa ngayon ay hindi pa rin na-open. Ayan, at tuloy-tuloy tayo sa paglalakad. Pag tayo ay napagod kalalakad ay meron naman ditong maraming uupuan. Ayan, katulad ng ganito, napakagandang upuan. Pag tayo ay napagod maglakad-lakad, mag-jogging-jogging, ayan, dito tayo magpapahinga. Masarap mag-relax pag ganito nga ang ating nakikita.
Ayan guys, at mga puno na nagtataasan, napakagandang tignan. Ito nga guys, at napakagandang lamesa nito, napakahaba at may mga upuan din na pangpamilya ika nga. Ayan nga, at meron din ditong upuan. Ayan. So, pag nakaupo ka, ayan, makikita mo ang magaganda at nagkataas ang mga magagandang puno. Dito nga sa kabila ay may makikita, makikita tayong mga bata na nagbabike. Dito ay hindi tayo pwedeng magkalat. Dito nga ay may makita tayong mga basurahan. Yung mga kalat natin, kailangan natin ditong ilagay.
Ayan, silipin natin ang Lamesa Dam. Dito makikita sa pinakadulo nito ang Lamesa Dam. Ayan guys, napakagandang tignan dito na pag nasa taas na tayo, kitang-kita yung magagandang tanawin, mga puno na kulay green. Ayan, pag andito na tayo sa pinakataas nito ay makikita na natin ang Lamesa Dam. Ayan guys, sa part two nito ay papakita namin ang Lamesa Dam. Okay guys, thank you for watching.